What is up mga kalapatids? Ngayong araw ay wala nang intro-intro, sasagot tayo ng dalawang komento. Yung isa ay tanong at yung isa naman ay isang opinion. Yung una ay sabi, Kuya, bakit ka nag-aalaga ng Fancy at Netoy? Yung pangalawa naman, hindi siya totaling tanong pero parang opinion siya or suggestion, suggestion mga dre. So wala nang intro-intro, rektahan na agad natin to, rektamatic na no mga dre. Dun sa tanong na bakit daw ako nag-aalaga ng netoy at Fancy, tropa naman, ba't di mo pa ako diretsahin na napapangitan ka sa mga kalapati ko, mga tol, di ba? Yung tanong na yan, ano eh, pasimple ka pa eh. Hindi mo pa diniretso na ano eh, manglalait ka eh. Akala mo ba hindi kita kilala? Akala mo ba hindi kita napapansin na lagi mo kong binibigyan ng mga negatibong comment? Kung wala kang kalapati, manahimik ka, tol. Ha? Kung hindi mo kayang bilhin yung mga kalapati na meron ako, huwag ka namang lait sa iba, tol. Kasi pasimple, pasimple yan eh. Yan yung mga tanong na sarcastic eh, yung mga pasimpleng gusto mong lait, mga tol. So, bakit ako nag-aalaga ng netoy? Bakit ako nag-aalaga ng Fancy? Nasagot ko na to dati sa, ano eh, sa TikTok account ko na nabanggit ko na lahat ng ibon na lumilipad, lahat ng ibon na naglalakad, lahat humihinga, lahat ng yan ay mahal ng Diyos, mga tol. Ginawa yan ng Diyos para alagaan ng tao. Huwag ka dapat mamili. Ngayon, kung ang trip mo ay racing talaga na batak na batak, na may linyadang imbento mo, no? Mga imbentong linyada, eh yun yung trip mo eh. Suportahan mo yung sarili mo. Pero kung hindi mo trip yung trip ng iba, kagaya ko na off-color yung mga ano, yung mga gusto at mga kaaya-aya sa mata, eh manahimik ka. Dumako naman tayo doon sa isang komento na unsolicited opinion mga dre. So sa mga hindi nakakaalam ng unsolicited opinion, ipapaliwanag ko. So ito yung ano ah, unsolicited opinion. Yan. English yan pero ipapaliwanag ko ng Tagalog mga tol, no? So ang unsolicited opinion ay isang opinion na hindi mo naman tinatanong, hindi mo naman hinihingi, pero may nagbibigay. Kumbaga eh, ah, share mo lang, share mo lang tol. Ganun yun mga tol. Wala naman nanghihingi, wala nagtatanong, pero sige ka lang ng suggest mga tol. Kahit naman hindi naman kailangan ng tao, feeling mo, nag, ano, nag-assume ka kagad na feeling mo makakatulong ka, eh, ayun, nag-suggest ka. So ano nga ba yung komento nung unsolicited opinion na yon, no? So ang sabi niya ay kung gusto mong mag-champion, ay bibili ka na lang sa mga fancier na kasali sa club at mga nagcha-champion talaga. Yung komento niya, buti na lang nilagyan niya ng kung gusto mo. Ayan. So sagutin natin yung kung gusto mo.
So inabot ako ng ilang araw bago ko sagutin yung tanong ko na to, no? Kasi nireview ko lahat ng video ko. Nireview ko lahat ng vlogs ko sa YouTube at sa TikTok at tinignan ko doon kung meron ba akong sinabing gusto kong mag-champion kasi sa naaalala ko eh wala naman akong nabanggit na gusto kong mag-champion mga dre. So wala akong pakialam sa mga champion championship na ganyan at hindi ko inaasa sa karera ng kalapati yung pagyaman at pag-asenso ko dahil meron akong trabaho at meron akong hanap buhay. At kung gusto kong umasenso, yumaman, magkaroon ng milyon-milyon ay pagsisikapan ko yun at hindi ko iaasa yun sa karera ng kalapate, sa mga premyo na ganyan. So wapakels ako sa mga ganyan at ayokong ano, ayokong maging typical na fancier. Kasi ang typical na fancier kasi is yung adik na adik sa kalapate. Yung tipong wala na silang kinakain, may maipambili lang ng mga supplements nila. Tapos napapabayaan nila yung mga relasyon nila, napapabayaan nila yung sarili nila, yung pamilya nila, kasi adik sila sa kalapate at adik sila sa pagkakarera ng kalapate mga tol. Hindi ko nilalahat. Hindi ko nilalahat, hindi ko nilalahat, hindi ko nilalahat. Pero marami ako nakakakwentuhan at nakaka-loft visit na ganun yung nakikita ko sa kanila at nalulungkot ako to be honest kasi nga adik sila sa kalapate na para bang mas importante yung kalapate kaysa, kaysa sa kapakanan ng tao mga dre. Adik! At para walang umiiyak mga dre, eh, uulit-ulitin ko na hindi lahat, no? Hindi lahat adik sa kalapate na ganun kalala. Kasi ako hindi naman ako ganun eh. Libangan lang para sa akin to. Which is ganun naman talaga dapat. Ang kalapate dapat libangan lang yan. Enjoy lang kayo. Huwag kayong nagpapa, ano, nagpapa-stress sa mga champion-champion shit na ganyan mga tol. At syempre, kung sumagot tayo ng komentong negatibo, eh sasagot din tayo sa komentong napakaganda at kaaya-aya, nakakakilig. So sabi ni James Harvey Unggo, sabi niya, my top five favorite pigeon vloggers. Number one, Cinco T V. Number two, Dabarkads T V. Number three, Ex Machina. Number four, Master Trecky Loft. At number five, J V Official. Master James Harvey, maraming salamat po, no. Pero feeling ko hindi ko deserve eh, no. Napakalulupit ng mga kalinya ko. Ayan, so yan si J V Official, nakikita ko yan sa TikTok. Ex Machina, Diyos ko po, ang lakas niyan. Tapos kalinya ko sa top five, sobrang thankful ako dyan, tol. Ayan, Dabarkads at Cinco T V. Yan si Cinco T V, pinapanood ko yan. Sobrang sobrang salamat po, hindi lang kay James Harvey, pati na rin sa iba dyan mga tol. Tapos punta naman tayo dun sa comments tungkol sa mga Y B ko. So inipon ko yung mga informasyon na sinabi nila at ang naging dahilan daw kung bakit tamad rumonda yung Y B ko, eh dahil daw una, wala silang mga old birds na gabay, kaya naman nawawalan sila ng ganang lumipad.
or hindi natitrigger yung flying instinct nila. And pangalawa is two months, hindi pa talaga yan aligaga sa paglipad mga dre. At yun daw, wag daw ako masyadong aligaga nga daw, makulit. Wag daw ako masyadong makulit, malikot sa kalapate. Maraming salamat sa mga komento nyo mga dre. At yung pinagmumura, yung pagmumura ko is uh, biro lang yun mga dre. No? Wag nyo masyadong i- uulitin ko, uulitin ko na naman, puking inang yan. Biro lang tayo dito boy. Content, content lang yan tol, mga tol. So, ayun. Uh, mag-comment pa kayo para gawan ko yan ng special mention na video mga dre.
A few moments later.
So what's up mga dre? So ayan, so maraming hindi nakaintindi dun sa ating previous vlog tungkol dito sa mga bakal na to. Ayan, mga materyales na bakal. So, uh, nung ano kasi, nung isang araw, eh, nagpost ako sa mga group ng mga kalapate sa Pampanga, kalapate group sa Pampanga, na yung apat kong kalapate is isuswap ko sa breeder cage. Tapos may nag-message sa akin na imbis na breeder cage yung isaswap niya is eto daw mga materyales para makagawa ng breeder cage. Which is, oo naman, makakagawa ka na na ng breeder cage dyan. Ayan. Ayan, sa, sa dinami-dami ng bakal na yan, ng screen na yan, uh, wire mesh or yung iba eh uh, uh, one by one na ano. Basta kung whatever you may call this, no. Basta ang importante is, yun, sinwap ko nga. Sinwap natin yung isang kalapate sa dinami-dami ng bakal na to. Pero originally, apat yung pinamimigay ko. Apat na kalapate kapalit ng breeder cage na syempre dapat yung maganda. So ito yung na-offer sa atin, mga materyales na luma, second hand, kalawangin, pero mapapakinabangan pa yan. At yun nga, isang kalapate lang yung hinihingi ni Kuya, sapat na raw sa kanya yon. And buti na lang yung nagustuhan niya eh, yung club ring natin, which is si Makiling, yung isa sa mga panimula nating kalapate yon na solid quality. Uh, Janssen Cross Taiwan yun mga tol. So hindi nalugi si Kuya. Pero dahil nga gusto ko na ma-out lahat ng mga may bakas na blue bar sa akin, eh apat sana. Pero dahil nga may naiiwan pang tatlo, so comment na lang kayo kung trip nyo yung tatlong naiwan pa na uh, ina-out natin. Total, nakuha ko naman na yung gusto ko eh. Ito na. Ito na yan guys. So yun, comment-comment na lang mga tol.